Isang gabi, habang ako'y natutulog sa aking higaan, may isang tinig akong narinig na nagmumula sa kalangitan. Tinatawag nito ang aking pangalan. Meron daw kaming mahalagang pag-uusapan. Bumaba siya sa langit na parang bulalakaw. Ang kanyang wangis ay parang mga talang kumikinang. Kasuotan niya'y gawa sa bahaghari. Subalit, ang kayumangging kulay niya'y tatak sa ating lahi. Lumapit ito sa akin at mga kamay ko'y hinawakan. At ipinasok niya ako sa nakaraan. Ako'y tila nasa loob na ng isang portal patungo sa kalagayan ng Pilipinas noon kung saan ako isinilang. Doon ay nakita ko ang napakaraming dayuhan na may hawak na mga baril at pinapatay ang ating mga kababayan. May iilan naman na naglalaban. Subalit kamatayan lamang ang siyang kahahantungan. Pagkatapos ng mga kahindik-hindik na pangyayari, dinala niya ang isip ko sa kulturang sinusunod ng ating mga bayani. Tulad na lang ni Jose Rizal at Bonifacio Mabini. Kahit wala na sila, mga alaala nila'y namamalagi. Kaya naman, kahit pa malalakas ang mga dayuhan, isisigaw ko sa buong mundong akin ang bayang sinilangan. Ito'y patuloy kong proprotektahan, hindi ko ito pababayaan.
Dahil ito ay akin, ang bayan kong sinilangan. Mga kultura dito'y hindi ko kakalimutan. Patuloy ko pa ring susundin kahit presensya ko dito'y lumisan man. Tatak pa rin ang lahi ko dito sa ating bayan. Ang bayan kong sinilangan ay hindi maaagaw ng sino man.